Hello mga Kalingap, andito kami ngayon sa area together with Team Kalingap. Ayan sila Kalingap Rab.
Hello.
Dito kami. Ayo, sasagasaan pa tayo.
Bay naman sir talaga na sir sa pagkaon.
Yes, Starax TV.
Hello po.
<laughs> Dito kami ngayon.
Yay!
Magluluto si ano. Oh, baby. Hi na. Hi na, dali, may papasama ka sa vlog. <laughs> So, andito muna kami. Hello, ano pangalan mo?
Ako po, si J. Brad.
Ah, ito pala si J. Brad.
J. Brad TV.
Sige, Kalingap Ryan.
Hello. Ito po pinagawa po talaga. Pwede niyo na po siyang bitbitin.
Ay, wag na.
Kasi ano po to, masipag sa bahay, masipag sa lahat.
Ayan si Kalingap Ryan, binibenta na ni ano, ni J.
Kalingap Opo. Sige na po, for sale po.
Brad TV.
For sale po yan si Kuya Ryan.
For sale na. <laughs> For sale na daw.
Ayun ito si Kalingap Jun.
Oh, bakit?
Shout out po.
Shout out. So ayan guys, dito kami ngayon sa Sagrada kay Lydia. Ha, ice cream pa sila. Lalaro daw muna sila rito, sila Kalingap Rab. Hello mga Kalingap, andito kami ngayon ulit sa bahay namin. Nandito sila Kalingap Rab and team. Ayan, kumakain sila.
Kaon, kaon sana.
Bas, ayun, oh. Ay, naanghangan ka? Si Starax daw naanghangan.
Ano po?
Ayan, oh. Baon na. <laughs> Sige.
Lami, masarap, di ba?
Ano to? Kanina pa daw sila dito, Kalingap Rab. Inahantay ka talaga nilang dumating. <laughs> Mga idol.
Oh, dito ako nag-lunch.
Thank you po.
Live na kayo.
Lahat yan maanghang.
Wala signal.
Sa signal.
Dili signal.
Kaya mag-vlog. Eh, ano mo na lang.
O, i-video mo na lang.
Video na lang ako.
Chris! Reels.
So, ayun.
Sir Jun, mag-vlog ka, Sir Jun.
Binalag ko na nga.
Sarap?
Kaya mo anghang.
Kaya. Sir Jun eh.
Kulang.
Kulang?
Iba ka na, Sir Jun eh.
Dili na ako tok because super yummy.
Kulang pa.
Anong salita yun? Super yummy daw. Thank you po.
Nananaginip na? Gising mo na ako.
Ito si ano, si J. Brad.
Hello po. Wala akong magayon na
Barako Magayon.
Siya po ang title holder po ng Camarines Sur.
Si Ryan, si Starax TV. Napapanood niyo naman yun, di ba? Ah, lahat yung kilala.
Oo, kasi laging nakaano si ano.
Walang araw di kami nakita.
So mga kalingap, andito sila Kalingap Rab ngayon kumakain. Dahil baon, di na sila mag-stop over sa Naga. Diretso na sila ng Daet dahil gabi na.
Kurang kanin.
So ayan.
Kari si Ulo tadi nag-ano din.
Thank you ulit sa pagdaan Kalingap Rab and team. Thank you, thank you sa pagdaan ulit dito sa bahay.
Dapat mag-thank you.
Sabi ko dapat laging di na mag ano sa susunod, stop over na talaga dito. Dito na kumain. Pinagluto din sila ni Queen doon sa kanila. Pansit tsaka pinakro.
Ay,
Ay, oh, ito pa. May naman na. <laughs> Ayan, si Kalingap. <laughs> Ito pa, mga ano nyo, mga followers nyo. <laughs>
Ano dyan?
Oh, mamaya mapapicture kayo kay Kalingap Rab.
Alright.
Una kayo doon.
Oo, sige lang. Kain lang kayo.
Tapos na.
Bago pa kami na.
So, ayan, dito kami may mga, yung mga supporters ni Kalingap Rab nandito, oh.
Pagdating pa sa nandito,
Kanina pa raw sila dito mga Kalingap. Talagang gustong-gusto nila magpa-picture kay Kalingap Rab. Tsaka sa team.
Alas 12.
Alas 12. <laughs> Sobra naman yan.
Napauli na lang. Hindi mo baga ako pinalan.
Ah, oo.
Oh.
May naka sa ano? Tilik. Hindi totoong Bicolano to. Naaray.
Bicolano, Oragon.
Uragon.
Ang maharang pa ito, hindi ko masyado. Hindi ko masyado maharang.
Grabe.
Di pa masyado maanghang na yan. Ah. Di pa din.
Kunti pa nga lang yung siling nilagay.
Tama lang.
Di kaya ni Starax yung anghang, guys.
Chinat mo si Jim.
Di.
Kaya ko naman bagang
Nahilo ka?
Wala.
Nangyari.
Ay, wala sa'yo, bro. Oh, what's happening to you?
Pahigain mo na yan. Parang gusto na yan dito maiwan.
Ay, blood.
Acting.
Ay, hindi na. Akala ko totoo na.
Magpaiwan na yan dito.
May pang ano ka na.
Magpaiwan na yan dito.
Tarak na yung matay.
Sige, sige.
Ang ina pumikap na yoyo.
Ngayon po make up, no?
Ano, ilagay ko sa pamagat ko, Starax TV hinimatay.
Kumain ng Bicol
Kumain ng Bicol Express hinimatay.
Grouping na sana.
So, ayan guys. So, ayan, ang daming fans ni Kalingap Rab dito. Kasi ayan, mga Kalingap, ayan, ang daming supporters ni Kalingap Rab dito.
Sakit dyan na lang.
Pwede. One,
Picture ba ako sa gilid?
Sige na po. Picture po.
Picturean mo sa ako. Tapos nauna kay kakalak na nakipicture.
One, two,
Yan o.
Ay,
Grabe, pabaon pa guys.
Pa-picture ulit.
One, two, three.
Kayong tatlo.
<laughs> So, ayan. Pictorial na dito si Kalingap Rab.
Dito, dito. One, two. Okay na.
O, dali kayo naman. Dito.
Ako hahawak ako.
Ay.
Dapat ngamin kamong nag-iiba, ngamin dapat
Ay, oo, lahat.
O, sige mamaya, o.
Sa naluwas.
O, sige naman ay.
Doon sa nila.
So, ayan. So, ayan mga Kalingap, ang daming supporters dito ni Kalingap Rab. Nagantay talaga sila simula pa raw kaninang 11 AM.
Ganda mo na.
Ay, wala na akong ipin, wag na. Thank you, thank you, thank you very much.
Thank you, Christine.
Thank you po.
So, ayan.
Salamat, Lods.
Salamat.
Sir Jun, thank you po.
Oo, thank you din.
Layo-layo pang biyahe namin.
Ingat kayo.
Thank you po.
Paalis na sila. Paalis na sila.
Kape mo bawo na.
Salamat. Ay, thank you.
Salamat, sir.
Oo, thank you.
Nakita ko naman si Idol. Gawa ko na siya.
Oo, bye-bye. Bye-bye.
Salamat, Sir Jun.
Ingat kayo.
Thank you.
Thank you.
Salamat po.
Ako Junior, di mo ko bibidyoon.
Oh. <laughs> Thank you. Thank you so much. Ingat kayo.
Pang-scout.
Ah?
Pang-scout.
O sige. Yun na lang isunod natin sa kayong sa Nabua pagbalik. Kalingap, thank you. Thank you so much. Oo, thank you. Ingat kayo. Iniwanan ka na. Habulin mo na. Bye-bye. Ingat.